Meron nga pala tayong pinuntahan na isa sa mga pinakasulit at masarap na kainan dito sa lugar ng Imus, Cavite. At eto nga pala yung Thai Naka. Business name o brand name nga pala nila yan, kaya baka isipin nyo eh minumura ko kayo. <laughs> Ah. Pero ayun nga, kaka-open nga lang po pala nila ngayon. As in ngayon guys ha. Kaya sa mga gusto pumunta dito, tara na, pumood trip na. Thailand food nga pala yung mga sinaserve nila dito. Katulad na lang ng Krapaw Rice Meal, Pad Thai, Bangkok Liempo, Mango Sticky Rice, Tom Yum, at marami pang iba. Grabe dito guys, puro nagsasarapan pagkain yung mga sinaserve nila dito. Kaya kung nagkikrave kayo sa mga Thai food, isa ito sa marirecommend ko. Dito nyo nga lang din pala sila matatagpuan sa may malapit sa McDo at tapat lang sila mismo ng B P I ng Imus Cavite. At pwede nyo din tignan sa Waze o Gmaps. Type nyo lang Thai Naka Imus Cavite. Puro halos Krapaw Rice Meal nga pala yung order natin dito. At yung meaning daw ng Krapaw sa Thailand ay ang ibig sabihin nito ay stir-fried dish na may holy basil. At ayun nga, tinanong ko na nga din po pala sa kanila.
So, bakit pala krapaw tawag dun, boss?
Ang beef krapaw sa Thailand, ang ibig sabihin ng, ng krapaw, uh, stir fry Thai basil. Okay, so yung basil, ito siya, dahon-dahon.
Ah, yun pala yun, no?
Kaya ng uh, krapaw.
Yung krapaw mismo, sir, eto, dahil sa down po ba yun or...
Yes, dahil sa dahon. Saka sa ano, uh, stir fry sauce ng Thailand.
Ah, dun pala yun. So, pwede makita rin yung mamaya yun, sir, no? Yung sauce po, no?
Pwede. Saka ang krapaw sa Thailand, original, uh, maanghang talaga. So, kaya may fresh, ano tayo, sili.
Yun, no?
Ito na po yung ating uh, stir fry sauce.
Isa nga din pala sa mga maipagmamalaki ko dito ay yung kanilang tom yum. Grabe, panalo to guys, promise. Wala nga pala nito sa Somo Market yung kanilang tom yum, pero meron nga pala silang shop doon. Isa nga din pala ito sa mga nagustuhan ko, yung kanilang suka na ilalagay sa itlog. At tapos, unlimited nga din pala yung kanilang suka dito. Tapos, yung anghang nga pala para sa kanilang Krapaw Rice Meal ay nakadepende naman ito sa mga gusto nyo. May spicy level naman sila at kayo na lang mamimili. Tinimusan o tinikman na nga din pala natin dito yung mga pagkain nila.
Mm. Tamarind juice din sila rito.
Open nga pala ng store nila simula four P M to eleven P M. At ayun na nga din pala guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo at kita-kits na lang ulit sa next vlog. So again, this is AJAC T V. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat, bye-bye, ble! Sa mga gusto nga po pala magpa-promote dyan, ay P M nyo lang po ang aking F B page. Basta support lokal lang tayo at huwag sa sugal. So yun lang. I love you all. Mwah!